Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Nagluto nga pala tayo ng isda nating nabili matapos tayong makapag-repair sa Sitio Pag-asa. Tara at samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright, mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay nandito tayo sa bundok ng Bakawan. Isang residente dito ang nawala ng kuryente, kaya naman to the rescue tayo nang magkailaw sila. Kaya naman pala sila walang kuryente ay napakaraming corrosion na ang nakadikit sa wire. At matapos nga natin itong maayos ay umuwi na tayo. At habang nasa daan ay naabutan tayo ng ulan. Habang nagbabiyahe nga tayo ay nakita natin ang isang residente ng Bakawan na napakasipag. At kahit nga babae siya, gamit ang kabayo ay naghahakot siya ng mga kupras. After nga nito ay dumaan tayo sa Sitio Munting Buhangin para bumili ng isda. Dito nga ay nakita natin si Tol Istan na nakatambay. At nadaanan din natin dito ang mga batang naglalaro ng tumbang preso. At dito nga ay naalala natin ang ating pagkabata. At ganitong ganito rin ang aming nilalaro noon. After nga nito ay nagbiyahe na kami pauwi sa bahay kasama ang aking misis. At habang nagbabiyahe kami ay napansin namin ang napakaraming kambing sa kalsada. At pagkarating ko nga sa bahay ay inintindi na agad natin ang ating dalang mga isda. Iihawin lang natin ang ganitong mga isda sapagkat napakasarap nito kapag inihaw. 51 nga pala ang tawag namin sa ganitong isda. At sa dalawang pirasong isda na yan, ang tawag naman namin ay itiman.
Sa inyong lugar po ba, mga idol, anong tawag sa ganitong uri ng isda?
Kalimitang inihaw ang luto namin pagka ganito ang mga isda na aming nahuhuli. At sobrang quality ng laman nito kapag isinawsaw mo sa sawsawan na maanghang. Sigurado akong anong ginhawa nito kapag inyong natikman. Bukod nga pala sa itiman at 51 ay meron din tayong isang pirasong kanuping. After ngang maluto ang ating iniihaw ay hinango na natin ang mga ito. Saktong-sakto na naman ito para sa ating hapunan. Dahil dito ay siguradong mapapasarap na naman tayo ng kain.
At matapos nga nating mahango ang tatlong piraso ay isinalang na natin ang isa pang kanuping.
At nang maluto na nga ang lahat ng ating iniihaw ay nag-start na tayo para magsandok.
Siya nga pala po, mga idol, salamat sa palagiang pagsuporta sa ating mga video.
At dahil po sa inyo ay pautay-utay na nating naaabot ang ating pangarap. Shout out nga pala kay Tol Nathan Gabiola at kay Idol Brakil Udnal Asine, Jay Malakas at kay Idol Lisel Lozano Malakas. Ito po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!